Pangarap na bahay at lupa, abot kamay mo na. Takbo na sa pinakamalapit na FC Home Center sa inyong lugar. Bumili ng appliances o furniture. Huwag palampasin. Baka ikaw na ang maswerteng magwawagi ng
Bahay at lupa, bahay at lupa sa FC Home.
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins.
So, get in touch with the nearest Bombo Radyo or Star FM station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated.
Queen Bank Peso Account, 008-020-02561.
Or BDO Unibank Peso Account, 004-168-002-903. Or dollar account, 104-160-084-160. Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
<laughs> Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Good evening. Ka-Star Nation. Hello, Ka-Star Nation. Magandang, magandang, magandang evening po ng Biyernes. And happy, happy, happy weekend na rin. Sa wakas. Sabi nung iba, no? Wala, sa wakas, weekend na. Well, let's take a moment saglit, Ka-Star Nation.
Ayan, okay na. Ka-Star Nation, ito na nga, di ba? Sabi ng iba, ay, sa wakas weekend na. At sa wakas, bukas na, mamaya na rin. Parang mamaya na kasi malapit na. Bukas, Ka-Star Nation na. Dugong Bombo 2025! See you, see you. Yun ang una ko sasabihin. See you po sa Robinsons Galleria na 7 a.m. to 6 in the evening. Diyan po tayo sa third floor. Kung nalilito ka, doon ka po dumaan sa main entrance nila, sa may EDSA. Pwede ka na doon, escalator ka lang, makikita mo na po ang Dugong Bombo. 7 a.m. up until 6 p.m. Pwedeng walk-in o pwede naman po mag-register ka na dito para madali lang, no, para masaya. Makita mo na yung pangalan mo bukas. Ah, ito, nakalista ako. At pwede ka pa rin magdala ng iyong friends, ng iyong kabady, ng iyong kasama, ng iyong karamay. Well, bukas is a big day din para sa lahat po, no, ng mga blood donors natin, yung mga organizations po at yung mga partnerships natin. Ka-Star Nation na, kung naisipan mo, kunwari ngayon, bigla mo na-realize, sige na nga, punta ako bukas. Eh di pumunta ka na. <laughs> Punta ka, ha? Kita-kits po again. Robinsons Galleria, Ortigas lang. Para po sa ating Dugong Bombo 2025. Anyway, tayo po ay naka-live na, ha, sa ating Facebook page, 102.7 Star FM Manila. At alam mo, sa buhay natin, parang hindi mo masasabing tao ka kung wala kang tinulungan. Diba? Kung never mo na-experience tumulong sa ibang tao, may kakilala ka ba na never, never siyang tumulong sa iba? Yung tipo bang hindi, never niyang, parang <laughs> the whole time, masama siya? Ganon. Ating tanong for tonight, ano ang pinaka-memorable experience mo pagdating sa pagtulong sa iba? Ito ba yung nagkaroon ka ba ng sense of hope? Sense of yung feeling na masaya ka? Hala, ganun pala kapag tumulong. Ganun pala kapag nagbigay ka ng 20 pesos sa iba. Kasi may mga nanghihingi ng pera, meron ding amount. Hindi ka pwede magbigay kapag piso lang. Kung ano hinihingi nila, 10 pesos, 20 pesos, dapat ganun talaga ibibigay mo. O, ne, para bang memorable ba sa'yo na ganun pala sa feeling kapag tumulong ka, kapag naging selfless ka, kapag nakita mo may nangangailangan sa gilid, 'di ba, na parang mostly kasi, Ka-Star Nation, dahil din sa nangyayari sa ating paligid, mahirap nang tumulong. Kumbaga nakakadalawang isip.
Tutulungan ko ba to o hindi? Kasi mamaya, something-something pala to. Mamaya ako pala yung mapahamak, yung mga ganon. Pero alam ko, sa lahat ng tao, kahit sa'yo, deep in your heart, meron kang heart para rin na mag-extend ng iyong tulong sa kapwa. So ano yung memorable experience mo pagdating sa pagtulong sa iba? Positive ba to o negative na parang <laughs> bigla mo na-realize, ayoko na nga tumulong. Ako rin ang napapahamak. Ako rin ang nawawalan. Hays! Life. Ito na, basahin natin. Ang sabi ni Kuya Jeff, "Good evening po, Idol Yvonne and Blooms. Masaya na po ako kapag nakakatulong sa ibang tao. Ang luwag sa damdamin, may humihingi na walang-wala. Na walang-wala talaga, pinahiram ko. Sobrang saya talaga, like OMG." <laughs> Ano yan? Kanta ng ano? Parang kakanta ka na, kuya. Like, tara, tara, tara. <laughs> Diba? Magaan yan sa pakiramdam. Lalo na kapag bukal sa puso mo. Yung tipong hindi mo na iniisip kung magkano yung matitira sa'yo or kung may matitira pa sa'yo dahil gusto mo lang talaga ay makatulong. Sana all. Next naman natin, sabi ni Agua, sa memorable ko, yung pagpapautang ko ng maraming beses. Sabi sa akin, malaking bagay daw sa kanila ang napapahiram ko sila ng pera. Malaking tulong daw. Oo naman, pagdating sa pera, malaking tulong talaga yan. <laughs> Diba? Yung tipong, naranasan mo na ba yun? Di mo alam saan ka kukuha ng pambayad sa kuryente, sa tubig, o kaya papaano mo isusurvive yung 100 pesos sa isang buong linggo. O kaya sa susunod na sahod, alam mo na eh, na hindi na aabot. But here comes the help. No, na, oh yes, merong naniwala na kaya kong bayaran yan. <laughs> Kasi may nagpautang, no? Merong naawa. Nakakita nung struggle mo na hindi mo talaga kaya. So thank you so much din sa mga nagpapautang dyan. Feeling ko hindi nila natatanggap yung enough credits. Charot. Thank you so much, no? Sa mga friends na biglang nagpapahiram. Siyempre, babayaran mo yan, no? Pero dun sa mga talagang nakita yung nahihirap na hirap ka na, hindi ka na makatulong. Friend, sige, ako na muna dyan. Sana all.
Ito naman sunod. Ako ito, sana pag... Ako ito. Ganon. Sana pagdating na blood donation ng Star FM, kaso hindi ako makakapunta. Pasensya na, Starkadas. Kasi bagong bunot ngipin, hindi pa pwede, sayang. Kuya naman kasi, ba't ka nagpabunot ng ngipin? Alam mo naman, alam mo na dugong bombo na tayo. Di, okay lang yan. Mahalaga magpagaling. May natira pa ba sa ngipin? Huwag mo muna ubusin lahat, ha? Ito naman po, sunod. Ang sabi niya, yung wag mong hahayaang abusuhin ka ng iba kapag tumutulong ka sa ibang tao. Ayun yung number 1 na natutunan ni Kuya Darwin. Huwag na huwag mong hahayaang abusuhin ka. No? Kasi ang pagiging selfless din, meron din siyang cons. Diba may pros and cons? Yung cons nun, baka ma-take advantage ka. Baka ikaw yung maloko in the end. <laughs> Kasi nga, maano kay, malambot yung puso mo. Kailangan lang siguro talaga ng balance. Kung balance sa, eto, tama ba tong tulungan o hindi? Ewan ko. Tama naman ang tumulong. <laughs> Napaisip tuloy ako, tama naman ang tumulong. Pero yung tipong baka mapahamak, ay ewan. Kasi may mga tao, no, kahit mapahamak sila, ang importante makatulong. Why not? Anyway, move on tayo next na comment. Sabi ni Kuya Chop, good evening DJ Yvonne. Ito lang ang sagot dyan ni Chop. Siyempre, gumagaan yung pakiramdam ko kapag ako nakatulong sa ibang tao na hindi ka humihingi ng kapalit na tulong sa paraang ikaw ay merong mabuting puso. At masasabi mong masarap palang mabuhay dito sa mundo na wala kang inaapi at sinasaktang tao. Piliin nating tumulong na merong totoong malasakit sa mga tao. Sapat nang pagaanin mo yung kanilang loob dahil dyan matutuwa at tataas yung respeto at pagmamahal sa'yo ng mga tao sa paligid mo. 100% mas lalo ka popogi at magiging gwapo niyan. Bago tumulong sa ibang tao, kailangan ay naging mabuti rin yung pakikitungot, pakikisama at pag-uugaling pinapakita natin sa kanila. Mga ka-Star Nation, sa maliit man o malaking help na ginagawa natin sa kapwa ay matutuwa ang Panginoong Diyos sa atin. Happy Friday nights! Correct!
Isa sa mga building, isa sa mga pag-iipon sa langit, <laughs> no, yung tumulong din sa iba. And actually, psychologically, Ka-Star Nation, malaki rin yung effect nun sa brain natin, yung makagawa ka na mabuti. May napanood nga ako eh, na sabi niya, "Hayaan mo nang tulungan kita kasi kailangan to ng utak ko." No? Kailangan ko pataasin yung, ang tawag doon, yung hemoglobin, charis. Hemoglobin. Basta yung happy hormones sa utak. Try mo minsan, Ka-Star Nation, na tumulong, yung ano ha, yung ay, hindi labag sa loob ha, yung totoo sa puso mo. Kung sa tingin mo hindi mo kayang, kung feeling mo hindi mo kayang tulungan yung isang tao or isang grupo dahil sa hindi mo na talaga kayang, hindi na kaya ng puso mo, doon wag mo nang pilitin. Kasi baka instead na tulong, baka kimkimin mo pa. Mas maganda, Ka-Star Nation, kung gusto mong gawin yung technique na to, gusto mo i-practice yung pagtulong sa kapwa, doon ka sa talagang alam mong taos sa iyong puso. Yung hindi ka, parang hindi ka nagmamaktol, <laughs> na hindi ka nagdadabog na tumulong ka. Ganun. Ito naman, sunod. Sabi ni Lynette, "Saan ka na?" Charot. Good evening, DJ Yvonne. Yung pinaka-memorable ko na pagtulong ay yung bumabiyahe ako from Bulacan to Marikina. Along Aurora Boulevard, may nakita akong isang senior citizen na babae. Naglalakad na duguan ang kanyang noo na ang laki ng hiwa. Sa dami ng tao na naglalakad, walang may pumapansin sa kanya. Habang nakasakay ako sa jeep, hindi ako mapalagay. Hindi pa naman kalayuan, pinara ko ang jeep at dali-dali akong lumapit kay nanay at nagtanong, "Nay, ano po ang nangyari sa'yo?" Sinagot ako ni nanay na nadapa daw siya sa bato na matulis. Ang ginawa ko para mapanatag ako at maging okay siya, dinala ko siya sa ospital at sakto din, may tricycle na nag-offer na ihatid niya daw kami sa ospital. At yun, pagdating sa amin, agad siyang ginamot ng doktor. At yun, ang pinaka-memorable na pagtulong na ginawa ko, DJ Yvonne. Thank you, Madam Lynn. Diba? Ito yung mga proof na may mga mabubuting tao pa rin. Ang sakit nun, no? Yung nakikita na nila na duguan ka, tas wala pang may pakialam. And most of the times, yung mga sugat natin, hindi nakikita. Most of the times, no, yung mga sugat, innerly lang eh. Pero, what more pa kung hindi obvious yung sugat? Kaya maraming na, ano eh, Diba? Anyway, maraming maraming salamat, Ate Lynn, na ating mabait na Samaritan. Wow! <laughs> Samaritan woman. Kasi Nation, kapag, ako personally ha, parang nahihirapan din ako kapag may ano eh, lalo na pag gabi, tapos, so mag-iingat ka rin eh, no? Pero yung parang nahahati yung gusto mong tumulong versus sa nag-iingat ka. Dahil nga iba na rin yung mundo ngayon. Lalo na nga pag panggabi ka, syempre. Siguro kapag ganun yung nangyari, maghanap ka ng mas older sa'yo na mas makakatulong. Like kung may police, authority, di ba? Ayun lang din. Next naman natin na sagot, na tanong. <laughs> Pagpalit ng gulong ng UV Express. Kahit hindi itinuro yan sa school, ako na ang nagkusa. Nagpalit ng spare tire kahit mabigat ang van na inaangat ko gamit ang manong-manong jack. Hoy, kailan yan? Galing! Sometimes, yung mga bagay na hindi tinuturo sa school, dahil, ano no, dala na ng adrenaline mo, ng, ang tawag dito, emergency, malalaman at malalaman mo kung paano gawin. <laughs> Kahit hindi mo pinag-aralan. Anyway, ito na natin, mga kwento sa ating live comments. Alam mo ka, Star Nation, yung mga bagay na kala mo maliit lang, na pagtulong, yun pala, yun na yung mag-make your day para sa kanila. Yun pala yung magpapaganda ng, ano, ng araw nila, no? Good evening sa nag-iisang favorite kong DJ Yvonne. Hello, Ate Marika. Wala ka ng 2 days. Charis. Pa-shoutout po dito sa Molino 4 Etivac. Hello kay Chris Breva. Good evening, Miss DJ Masaya. Masaya kasi nakatulong ka sa iba, di ba? Sabi niya ni Jacil Celise. Celise ba yun? Ah, Colinares. <laughs> Ang layo. DJ Yvonne, bakit hindi ko makita page mo sa Facebook? May na-block. Wala. Wala akong blinak. Ano yung naka-uninstall yung Facebook ko. Babalik din yan. Basta babalik din yan. Wala po akong blinak. Hala, wala po akong blinak. Add mo ako. Hindi nga ako nagpe-Facebook. Ay, add pa kita. Messenger, Messenger lang. Okay na, nagre-reply naman ako. Happy birthday, happy Friday po. Kita-kits po bukas. Oy, see you, Ate Cherry, ha. As a first-time listener, as a first-timer po, may checking po ba before ng donation? Checking? Paano checking?
Stamp?
Check.
Ah, check up! Akala ko naman, akala ko checking ng attendance. Yes po, meron po, madam. Kasama po natin yung Philippine Red Cross. Iko-qualify po kung kayo ay pwede. Titingnan. Siyempre mamaya, hala, ano ka pala, ganito, ganyan. It's either yung timbang mo, kaya yung dugo mo, baka hindi mo kayanin. So, meron po. Meron po doktor na mag-check sa inyo kung qualified kayo or pwede kayong mag-donate on that day. Kaya see you, Madam Dar! Ang pinaka-memorable experience ko pagdating sa pagtulong sa iba ay magbayad ng tax. <laughs> Yon! Magbayad ng tax at natulungang umasenso ang iba. Totoo. <laughs> Feeling ko hindi tulong yon. Nakaw yun eh. Hindi natin sila tinulungan. Tinulungan natin sila, yes, pero parang ninakawan ka. <laughs> So, mga mabigat yon. Yeah, ekstrang joker. Nako, DJ Yvonne, hindi mo lang alam. Sobrang miss kita. Naging busy sa bagong schedule ko sa ospital. Oh, pero hindi ka nawawala sa bulsa ko. Kasama kita. Hindi lang maka-online. Basta ingat lagi. Grabe naman, nasa bulsa naman ako. Lagay mo ako minsan sa sombrero, madam. Nagsusombrero ka ba? O sa Dagupan, DJ Yvonne, may dugong bombo ba daw? Oo naman! Meron din po dyan. So, yung dugong bombo natin, nasa 25K series. So, simultaneous siya nangyayari. Dito sa Metro Manila, sa Robinsons Galleria lamang po. Malapit na. Tsaka madali lang puntahan along EDSA, di ba? Pwede-pwede kung naisipan mo, makapag-ano nga ako. Kain nga ako dyan sa Robinson. Ay, anong meron dun sa third floor? Ay, kuya, anong meron po dun? Bakit po may mga magaganda at gwapo? Sige na nga. Ah, donate ang dugo. Sige, sige. O, di ba? E di tapos. Nakatulong ka na. Nakapag-donate ka na. Nakatulong ka pa. May free t-shirt ka pa. May mga pagkain ka. May mga grocery. Lahat na. Kompleto na yan. Kaya mag-register na kayo dito po ha, sa QR code natin. I-scan mo lamang. O, example natin ha, igaganyan mo lang. Tapos, may wifi ka dapat or internet. I-click mo yun, naka-register ka na. Kanina ka, Sir Nation, chinek ko kung sino yung mga hindi pa nagre-register dyan ha. <laughs> Pa-register ka na, ano pa hinihintay mo? Pwede ba yan? Mag-walk-in ka na rin bukas if ever. Kita-kits, mga mima! 7 a.m. up until 6 ng gabi. Well, alam mo, ang mga masasarap din pagkwentuhan is yung mga moments na tumulong ka sa iba. Yung hindi mo naman kakilala tapos natulungan mo. Diba? Na parang magical moment. There's something really beautiful, magical about helping others, about kindness. About kindness. Alam mo, Ka-Star Nation, nung mga nakaraan, pag nakapanood ako ng about sa kindness, te, naiiyak ako, te. <laughs> Ewan ko ba, napaka-random. Nakakaiyak. Alam mo, katulad ka-Star Nation na pagdating sa pagtulong, katulad po ng pagdodonate ng dugo. Minsan, simple lang yon para sa donor, pero literal na buhay ang nababago. Parang simple lang, o sige. Although, hindi naman sa super simple-simple. Parang nag-donate ka nga ng dugo, malaking bagay yun. Pero mas ano yun, mas iba yung impact dun sa taong natulungan natin. Yeah, see you tomorrow, Ka-Star Nation. Don't be absent. Ano nga yung ano, nung nag-aaral ka? Goodbye, teacher. Goodbye, classmates. See you tomorrow. Don't be absent. Bye-bye. <laughs> Ano ba yan? Bigla ko naalala. Tama ba yung mga pinagsasabi ko? But anyway, ito ba? Oras na natin, no? 11:03 in the evening. 3 star minutes po makalipas ang 11 ng gabi. Ingat sa ating lahat bukas. Huwag ka nang magpuyat. Kung alam mo magdo-donate ka ng dugo, matulog ka na. Okay, huwag mo na kami sabayan sa puyat. At mag-enjoy! Dito po sa ating mga tugtugan, more music pa. We are up until 12 ng madaling araw. Ako po inyong kasama, yung sweetie, sweetie girl, up until 12 in the madaling araw. Ang iyong sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. Dito lamang yan sa 102.7 Star FM. Like mo, share mo.
Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap, mapabalita man yan, mapaimpormasyon, at mapachikahan. With Star FM, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!